Siya nga pala, bago ko makalimutan, shout out sa poging-poging uh, head ng D A namin, si Sir Glenn. Shout out sa'yo, Sir Glenn. Salamat dito sa L C C na binigay mo sa akin. So magagamit natin to, GoFam, sa palayan natin. Yun. Huy! What's up, GoFam? Grabe yung ulan, GoFam. Ayan, oh. Yan, sigurado patay na yung buto niyan, GoFam, pag ganyan. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ay, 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 naman. Okay. So, dito kasi wala na eh. Nung nagawa tong kalsada, nag-stagnate uh, na yung tubig dyan. Before, walang kalsada, diretso lang yung ano, yung hulog ng tubig. So, ngayon, no choice tayo, GoFam. So, dito nakapagpatanim na tayo, GoFam, ng puti. Ay, nagpatanim tayo ng puti dito. So, kung mapapansin nyo, dahil sa halos araw-araw na umulan, ay talagang lumabas na rin yung mga damo. Kaya nagpapaspray tayo. So, dito naman sa kapitbahay natin is uh, nagtatanim din. Tingnan, check nyo guys kung gaano ka uh, inefficient nung kapag uh, mano-mano. Although, syempre hindi mo naman masisisi kasi hindi naman lahat merong machine talaga. So, ang area nitong katabi natin, siguro mga nasa one hectare. Okay. So, try natin lapitan kung ilan yung tao nagagamit kapag pag ganyan. Okay. So, nilapitan natin. Siguro ang area nito mga nasa one point five. More than one point five siguro, GoFam. No? So, check natin ilan yung taong kailangan nila. one, two, three, four, five, six, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen na manananim, GoFam, yung kinuha. Tapos meron siyang one, two, three, apat na apat na tagatanim. Ay, tagaguhit, sorry. Tapos, so meron siyang fourteen. Tapos, apat na tagaguhit. At saka meron siyang one, two, three, four. Apat din na taga basal, tagalagay ng abono. Ayun, one, two, three, four. Ayun. So, four na tagaguhit, apat din na taga-basal, tsaka fourteen. So, tapos tatapusin siguro nila ito ng mga, kung hindi ako magkamali, baka mga nasa half day siguro, GoFam. Ay, medyo maaga-aga pa eh. Ayun. So, kayo na mag-compute. Dito sa amin yung guhit, mga nasa five hundred siguro isa niyan, yung kalabaw na yan.
Uh, tapos, uh, itong mga manananim siguro, baka mga nasa three hundred. Isa, merienda, pakain. So, computein nyo na lang. Mahina ako sa math eh. <laughs> Ayun. So, check naman natin dito sa atin. Okay, so dyan si Kuya Jun. So, ito yung perfect na timing, GoFam, ng pag-spray ng uh, pre-emergent or even uh, herbicide. Yung uh, meron kang moist sa lupa. Okay. So, tip ko yan sa inyo yan, GoFam, ha? Huwag na huwag kayong mag-spray kapag ano mean, yung tanghali na tapos yung dry na yung lupa. Okay, yan yung spray niya ngayon. Okay. So, ito naman yung atin, GoFam. So, yung uh, planter ginamit dito is, uh, kung hindi ako magkakamali, two five. So, nandun na lahat. Uh, guhit, basal, at uh, tsaka taga-tanim, two five. Compared dun sa yun, sa kabila, na meron siyang fourteen four four. Ayan. So, laki ng diferensya, tsaka yung time din na naubusin natin, GoFam. Ayan.